Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Hindi ka nagsama, masayaw ka rin.
Dance, dance, dance!
Hindi ka nagsama, tinawag ka kanina. Wala kanina.
Team Kalinga, dance, dance, dance! Palain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, O F W mga subscribers. Huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapuspanan, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalinga, dance, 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 dance! Team Kalinga, dance, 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 dance! Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance! Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance! Ang Kalingap ay laging karamay nyo. Team Kalinga, dance! Team Kalinga, dance!
Kuya Rap, Kuya Kuya Rap, Kuya Kuya Rap, Jackie Jackie Rap, Jackie Jackie Rap, Jackie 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 Rap, Jackie Jackie Rap, Team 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 Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team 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 Kalingap, Team Kalingap, Dance Dance.
Ayan, magandang umaga po sa inyo mga kalingap sa at good morning. Ayan po, sa ngayon po mga kalingap ay nakaredy po kami para pumunta ng uh, sa Naga, sa landing pad na bago po na nakuha na naman ni Kuya Val. So lahat po kami ng Ro, Ro Boys at saka sila Kalingap Awi, ano po, sama-sama na pupunta doon sa Naga. Ayan. Maraming pong salamat sa lahat mga kalingap at uh, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Ayan na. At siyempre po mga kalingap, ano, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang Ate na Vlog, Kalingap Robertial Morales Vlog at uh, ang buong team uh, Ro Boys po mga kalingap. Sana po palagi natin uh, suportahan.
Ha? Ako? Lahat kami?
Ayan.
Walang diesel.
Ayan sila. Ayan po mga kalingap, halos lahat po ng kalingap nandito, ano po. Ayan. Sa pangunguna ni Kuya Val. Ah, sampung sasakyan po kami ngayon. Ayan po mga kalingap, dito kami sa panayan, kasama natin si Dodong. Ayan.
Si, si Regan, nakaligo yun.
Ayan.
Bahay, nagalmusal ako.
Kasi kagigising lang eh.
Kaya gising, akala ko nakabis na. Kaya gising ka, di, nakailip pa ako.
<laughs>
Isang oras mag-isa.
Sino? Baka na kumain yan sa bahay.
Ikaw kung saan saan ka napupunta?
Yes, Kuya Mario. So, papaganda pa nga ako. Malapit ka na.
<laughs>
Parang wala si Dodong.
Ha?
Nandyan?
Andun, oh.
Ay, di nagbaba?
Bumaba doon kami, oh.
Hmm.
Kasi puno na dyan, eh.
Ito yung, ay, ito yung ano talaga, sa kalam, si Kalem, si Kalem. Si Marios Vlog.
Ayan.
Oh, isa oh, paano yung pan-lipstick oh.
Ayan po mga Kalingap, shoutout po. At uh, please support, uh, siyempre Kalingap Katerina Official yan. At saka, siyempre po, wag din kalimutan, Marios Vlog, ayan.
Ay, yan.
<laughs> Ayan po, maraming salamat.
Suportahan po natin. Dami natin, oh, para tayong ano, oh.
Oo nga.
Grabe, kaga, kasarap bagang tingnan.
Ayan po, nagkalat dito sa Jollibee ng Sipocot ang mga <laughs> uh,
Wait lang yan. Bawasan.
ayan si Kuya Balos, uh, busy busy.
Alam ko yan.
Ayan po, mag nagi ayan, Engineer Agol, ayan, shout out.
Kasama ka pala.
Oh, ikaw naman. <laughs> Pupuntahan ko si Kuya Kins.
Kuya Ken.
<laughs>
Rayo man garo to.
Malayo ngayon. Hmm. Ayan po mga kalingap po.
Ah, ano po?
Nandito na tayo.
Saan?
Ayan.
Yan, mga kalinga po, <laughs> dito po tayo. <laughs>
Ayan. Ito na po kami ngayon sa Naga, sa sinasabing landing pad na bago. Kung nakikita nyo po ano, dito, simula hanggang doon. Hanggang doon sa dulo na yun, ayan po. Oh. Hmm. Ayan, no. Ang Ayan, ang layo po. Ilan sasakyan kami? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ayan, twelve na sasakyan po kami, ano. Ayan, ayan mga kalingap. Ayan, lahat po, ano, nandito, nagsama-sama na dito lahat. Ayan po mga kalingap, ito ang uh, landing pad dito sa, ito ang landing pad dito.
Kaya pala sumama.
Seryoso pa naman yan.
Lagat na kayo. Ah, nandun nata si Marcho sa loob eh.
Anong gusto mo? Iyak na lang tayo. Iyakan na lang tayo. Ha? Sayaw o iyak?
Siya.
Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Yeah, yeah. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agor, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J.
Team Kalingap, dance, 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 dance. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Hindi ka nagsama, masayaw ka rin.
Dance, dance, dance.
Hindi ka nagsama, tinawag ka kanina.
Dance, dance, dance. Palain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga kalingap supporters, O F W mga subscribers. Huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Dance, dance, dance. Kalingap ay Maraming salamat, Kalingap Dancers! Bago tayo